Magandang araw po mga kalaki. Ngayon po ay September 20. Ano na ngayon? O, September 28 na mga kalaki. At syempre po, nandito po tayo ngayon para magbigay po ng mga lucky numbers. I'm back! Ayan po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa mga nagdasal, sa mga followers natin dyan na talagang inaabangan po tayo. Welcome back po sa Arnold Parunquin account po mga kalaki. Hello po sa inyo. Narito na po ngayon September 28 ng 11 a.m. ang mga 6-digit lucky numbers na pangmalakasan mga kalaki. Gusto ko may manalo ngayon ng 5-digit lucky numbers o kaya ng jackpot. So eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre inom muna ako ng tubig. Na-miss ko to eh. Grabe. Okay mga kalaki, eto na po, umpisa na po natin. Kunin niyo na po mga listahan nyo dahil narito na po ang mga pangmalakasan nating lucky numbers Pilipinas at abroad. Umpisa natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Eto na po, number 29, number 33, number 16, number 27, number 48, number 52, number 59, number 12, number 45, at number 36. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 19, number 21, number 28, number 30, number 15, number 22, number 7, at number 24. Ayan po mga kalaki. At syempre ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number 4, number 11, number 28, number 33, number 36, number 9, at number 2. At ito lang po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na po mga kalaki. Number 5, number 10, number 23, number 16, number 17, at number ano to? Number 11. At ito lang po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ito na po, number 1, number 5, number 8, number 2, number 2, at number 6. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number 26, number 31, number 8, number 19, number 27. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas, kung saan po naglalakihan po mga prices natin sa Pilipinas sa mga lotto jackpot po. Pero bago yan, dapat po mga kalaki naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ito po, Red Parunquin po ang ating legit, Arnold Parunquin po ang ating legit na account mga kalaki. Tandaan nyo ha, yung may verified na check. Ayan po ni Facebook mga kalaki. Dito po kayo. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan na. Nako, marami po nagpapanggap dyan na kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na ifa-follow, hindi po kami yan mga kalaki. Okay? Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account nga po sila mga kalaki. Okay?
Ito po mga kalaki ating legit na account, Arnold Parunquin, yung may blue check po na gano'n. Titignan niyo po, dito po kayo pwede humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po, papadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo, okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng po mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation, baka dito swertihin ka, baka dito palarin ka mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang mga lucky numbers namin at sumali ka na sa aming private consultation. At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng September, October at November. O, di ba? Malay mo naman ngayong ber month sa amin ka pala manalo mga kalaki. Okay? Na-miss ko kayong lahat mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers po ng 6-digit Lotto Pilipinas. Kunin mo na. 642, eto na po. Number 5, number 17, number 28, number 33, number 19, number 41. Ayan. At ito lang po ang 645. Kunin mo na. Number 12, number 6, number 22, number 31, number 34, at number 38. At ito lang po mga kalaki, ang 649, kunin mo na. Number 24, number 26, number 15, number 20, number 14, at number 5. At ito lang po ang 655, kunin mo na mga kalaki, ibibigay ko na agad. Ito na po, number 16, number 37, number 33, number 44, number 48, at number 21. At ito lang po mga kalaki ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na agad-agad. Number 7, number 23, number 34, number 38, at number 39, at number 52. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin na. Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo mga kalaki sa ating mga lucky followers dyan na kanina pa po nag-aabang dyan. Ayan po, kila Mang, ano to? Ayan po, sa mga family Rivera po, kila Mang Isidro Rivera, hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 6-digit lucky number 649. Bibigyan ko po kayo, padadalan ko po kayo. At syempre po sa mga tricycle driver naman po natin, sa mga jeepney driver naman po natin dyan mga kalaki sa may, okay, dito po sa may, ano to, Sa Bauang La Union, hello po sa mga taga Bauang La Union po. Maraming salamat po sa inyo dyan, sa mga driver dyan, tricycle driver, jeepney driver sa Bauang La Union. Shout out po sa inyo, maraming salamat po sa walang sawang pagtitiwala po sa amin. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa jueteng din at saka ng 6-digit lucky number 655. Sige po, bibigyan ko po kayo mga kalaki. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share po ng share ng videos namin, heart ng heart. Kapag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Ops, mga kalaki ha, dito na po uli kayo hihingi ng lucky numbers sa Arnold Parunquin, yung may blue check po na may 495,000 followers po. Ah, okay, wag po kayo magpapadala sa mga fake account dyan. Dapat pag sumali po kayo sa amin, makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member ha, para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po yung mga fake account na yan. So good luck mga kalaki. Lunchtime na po, kain na tayo. Gusto ko manalo kayo ngayon. Good luck.